So, ang binayaran ko dito sa 4 items is 357.43. Oh, mura lang. Hi guys, and gusto ko lang i-share sa inyo yung in-order ko sa TikTok na mga gamit. So yun, open na natin. Nandito ako sa loob ng aking munting tindahan. Dito ako nagtatambay kasi masarap dito magtambay. Malamig. Dito na rin pala kami natutulog ng anak ko. Dalawa lang naman kami, kasya kami dito. So ito na siya guys. Tingnan natin kung magaganda ba. Mura kasi sa TikTok mamili ng mga gamit. Kaysa dito sa lugar namin, sobrang mamahal. Tas hindi naman magagandang klase ng mga nabibili mo. Kaya kung bibili kayo ng mga gamit, pag nasa Samar kayo, mas maganda sa online na lang. Mura, tas marami ka pang pagpipilian. So, ito. Ito guys, baso to. So, open na natin. Maganda yung pagkakabalot niya. Sobrang tahimik ngayon dito. Yung mga tao nasa school, tas yung iba nasa bundok. Ganito yung mga hanapbuhay dito sa amin, mga magsasaka. Yan siya guys. Ang ganda. 2, 4, 6, 8, 9 pieces. Tapos, ang bili ko nito, 90.50. Ganun. Ang cute niya, guys. Plastic lang siya. Hindi siya yung babasagin, pero ang cute. Yan. Ganda, no? Kulay green yung in-order ko na ganito. Siguro naubusan sila ng kulay green. So, ito yung binigay sa akin. Pero okay naman, maganda siya. Ayan. Tsaka, meron pa. Plato, tsaka mangkok. Oh, di ba? Ang ganda. 90 lang din to, guys. 2, 4, 9 pieces. 90 pesos. 9 pesos. Mahal kasi ito dito sa amin. Ito. Kaya kulay green ang in-order ko mga gamit kasi favorite ko green. Pag sa bahay, sa kusina, gusto ko kulay green. Kaso ito mali sa akin, mali ang kulay na binigay sa akin. Gusto ko sana pare-parehas. Para pag magbukod na kami ng bahay, ng tirahan, hindi ko na kailangan ng plato, ng baso, di ba? Marami na akong mga gamit dati pa, kaso nga, nawawala or yung iba binigay ko sa kamag-anak namin kasi bumukod sila dati, wala silang gamit. So ako, di pa naman ako nakabukod dito sa nanay ko pa rin ako nakatira. Hindi pa kasi ayos bahay namin. Kaya binigay ko sa kanya yung iba. Tsaka ito na guys, ito na yung plato.
Diba? Cute. Same price din, 9 pieces, 90 pesos. Ang ganda guys. Ang cute. Kulay green din siya. Magandang klase yung pagka-plastic niya kasi ano ba yung glass? Okay, maganda siya. Nabili ko lang to 25 pesos. So dito, nagtanong ako ng ganito, ang bentahan nila 90. Grabe, ang laki ng diferensya. Mura talaga sa TikTok. So ayan, meron pa siyang tali. So, ang binayaran ko dito sa 4 items is 357.43. Oh, mura lang. Ito na sila. Ito sila guys. Oh, grabe. Okay. Thank you ulit sa nagbigay ng cash. Diba? Ayaw niya magpa-mention guys kasi nahiya daw siya. So, yun talaga ang tunay na ano, na mabait. Hindi yung pakitang tao. Diba? Hindi na kailangan i-public kung sino man siya kasi ayaw niya daw. So, yun. Thank you sa kanya. Yun lang. Bye-bye. Thank you for watching.